Nadanas Layos, San Ipratris, Ahmed, Atal, Puh! Atal. Gawa ng tao to. Mga mga walang hiya kayo, nagigigil ako sa inyo.
Wala na po itong sakit, yan po.
Ah, ito lang maano ko. Huwag kayo papahuli.
Kunti na lang po.
Patay na to. Hindi makukuha yung kagustuhan natin o kasiyahan natin, yung galit na katulad yan, mangku, mangkukulam kayo o kaya magpapa, may magbabayad sa inyo. Hindi po, hindi po ganun kadali ang umano ng buhay. Ngunit meron tayong tinatawag na uh, dagat-dagatang apoy. Sana isipin muna natin bago natin gawin yan.